Ako ni Baya. Hindi naman umorder. Sabi ko walang pera. Sabi niya bukas daw. Basta lang siya nagkat-kat-kat ng fish bigay sa <laughs> Ito yung ano, cream dory guys. Ito yung cream dory. Yung isa na ibinigay sa amin nung nakaraan. Sa, oh! Sabi nila pampano daw, pampano yung tawag ng fish na yun. Tonton! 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 Ay! Ay! Sabi ko kung, kung meron yung pampano next time, pampano yung ibigay sa amin. Masarap din to prito. Ah!
Last time also have money, five hundred.
five hundred that one. This one how much?
So कति हो?
भयो त सात सय बिस, लेकिन सात सय गरौँ।
One thousand two hundred.
one thousand two hundred? Boli. Huncha, baya.
हजुर हजुर, भोलि पर्सि
<laughs> Inuutang ang isda. Wala, binigay niya eh. Tinawag niya ako eh. Ah, sabi niya, bigyan kita isda. Sabi ko, walang pera.
अस्ति भेटेन, म थिएन, त्यो दिन पैसा राखिरहेको थिएँ, आएन,
Sabi niya, bukas. Ah.
भइहाल्छ न।
मैले भेटेन, म उता गएको थिएँ भरतपुर।
कति ठाउँमा त्यस्तै बाँकी छ त थाहा छ।
Ayan o, yung taba niya. Oh, ang taba ng isda. Ang taba niya. Hmm. Pati ano, pati yung liver. Hmm. Habaya.
हजुर
How much? One, two? Hmm, boli.
हुन्छ।
Ayun guys, try na natin pakainin ang ating bebe talk. Ay sus! Ay sus! Ano? Ano? Ah, don't hold ah. So nakawakan kasi yung spoon. Ano? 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 Ah. Oh, very good. Yan. Mm. Goodbye! Goodbye! Mm. Yeah, yeah, yeah.
Wait lang ah. Wait, <laughs> iyak na, iyak na. Yeah. Oh, one more, one more, one more, one more, one more. One more, one more. Dapat nakahiga siyang ganito. Ah, na, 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 na. Ano? Gusto niya hawakan kasi yung kutsara. Ah. Ah. Mm. Ay, oo, oo. Mm. Jesus. Interes man ang kutsara. Mm, nahulog na. Oo. Ah. Mm. Mm, sige. Mm. Mm.
This one fall down there.
Hi guys, good morning. Nilutuan ko ng apple si Asher. Ay, si Tonton <laughs> pala. Ngayon, pinapalamig ko tapos i-blender natin para maging puree.
And me too, Ama.
Eto, okay, okay, I will give you. I cannot eat all of this one.
Only little.
Na, nakikikain din.
Only one piece.
Okay, nakikikain din si Asher eh.
And I all.
Okay, okay. Palalamigin lang natin tapos i-blender ko. At nagpapakulo na rin ako ng gatas namin sa likod. Ah, nag-iiyak na yung isa sa may duyan. Hi guys! Ayan, I'm back. <laughs> After kanina, hindi na ako nakapag-take ng video kasi pinakain ko si Tonton nung ginawa kong apple puree. Tapos yung tirador ng pagkain ni Tonton na si Asher. Tapos naligo, inihatid sa school, ay inihatid sa van. Naglinis, nagpaligo ng bata, ganyan. So wala na, hindi na ako nakapag-video. Kain tayo guys. Ayan. So bali ang ulam natin yung isda na ibinigay ni Baya kahapon, yung inutang naming isda kahapon kay Baya. Bali ang luto niya ay fish curry. Ayan. Ito din yung pinaulam namin kay Asher kagabi. Bali eto, tira namin to kagabi. Hindi namin siya naubos. Kasi konti lang ang nakain ko. Kasi ang nakain ni Asher kagabi, hinimayan ko siya ng tatlong piraso. Tat tatlong ganito. Where's Tonton? To ama?
Mm.
Tatlong ganito yung ibinigay ko kay Asher kahapon. Kagabi. Tapos ako din, tatlo lang din. Eh, malaki yung isda na ibinigay ni Baya. Kaya medyo madami. Tapos tatlo lang din yung sa akin. Tapos si Asis. Ayun, may natira. Yun ang ulam namin ngayon. Hindi na ako nagluto. Ito na yung ulam namin ngayong araw na to. Ayan, kain tayo guys. Masarap nga kasi itong isda na to. Hindi siya masyadong matinik.
Konti lang yung tinik niya. Hindi kagaya ng ibang isda, kagaya nung isang isda yung parang tilapia, rohu. Ang daming tinik nun, ang hirap ipakain yun sa bata. Saka gusto ko yung pampano na sabi nyo. Yung pangalan ng isda na ibinigay ni Bayan nakaraan. Sabi nyo pampano. Yun ang gusto ko. Masarap. Sinigang. Masarap siya. Si Asher talaga eh, tirador ng pagkain ni Tonton. Yung kalabasa kagabi, hindi naubos ni Tonton, kinain din niya. Yung pinaglutuan ko ng ng apple, sabi niya ano daw yun, sabi ko kasi ano, apple juice. Ininom niya. Tapos yung tira ni Tonton na apple puree, kinain din niya. Siya yung mas madaming, siya yung mas madami kumain kaysa kay Tonton eh. Siguro kay Tonton konti lang naibigay ko sa kanya. Paano eh, kumuha na siya ng sarili ng, <laughs> kumuha na siya ng sarili ng kutsara at kinutsara niya na. Yung dalawang scoop niya na ganun, ubos. <laughs> Sabay sabi, ang sarap daw ng pagkain ng ading niya. Sabi ko, sige. Pag gumawa ulit ako ng pagkain ni ading, isa sa idadamay kita, sabi ko. Bumili ako ng carrots. Tatlong piraso, seventy rupees. Ang mahal ng carrots ngayon. Ewan, bakit ang mahal ng carrots ngayon? Dahil siguro walang masyadong nagtanim ng carrots or hindi siya season. Kaya ang mahal. Season ngayon ng sayote. Yung nabili ko kahapon na sayote, maglalaga ako nun mamaya hapunan ni Tonton. Bali umaga gabi ko lang siya pakainin. <laughs> Bali, bali baboy lang ginagawa ko guys. Hindi ko siya hinahaluan ng gatas guys kasi ang gatas namin dito fresh milk. Eh bawal pa sa kanya ng fresh milk. Hindi ko naman ganun yung dede ko para bigyan. Kaya ang ginagawa ko, kaya nakita nyo tubig lang. Pero marami kasi nag-comment na wag ko daw lagyan ng tubig. Kumbaga, kumbaga gatas ang ilagay ko ba. So napapaisip tuloy ako, baka bibili ako ng gatas na powder. Tapos yun, hindi, hindi, hindi kasi pwede yung fresh milk sa kanya guys. Ano, kahit doktor nagsabi bawal ang fresh milk kasi sa baby pa. Kaya napapaisip tuloy ako, ano kaya bibili ako ng powder na ano, yung pang six months. Tapos every time nagagawa ako ng puree niya, yun na lang. Since blender ko naman. Pero yung apple kasi kanina, tinanggalan ko siya ng tubig, blend ko lang yung, ang blend ko lang yung apple lang talaga. Parang pinakulo ko lang para palambutin, tapos blend ko, yun ang pinakain ko sa kanya.
Sarap ng isa na to. Masarap din to sa sinigang. Paprito. Hmm? Masarap kumain kapag yung isda hindi matinik. Hmm. Lalo yung sa may bandang tiyan, yung mataba sa may bandang tiyan. Sarap. Ito oh. <laughs> Ayan oh. Yung taba niya sa tiyan, ang sarap. Lalo sa sinigang, ang sarap niya. Kaya lang hindi naman ako makapagluto ng ganun. At hindi masyadong gusto ni Asis. Lalo pag nagluluto ng ganito si Asis, eh, nagbibigay nga kasi sa kabila. So, hindi naman pwedeng lutuin ko yung Filipino style. Hindi na sila makakakain. Kaya ganito, kari-kari. Lalo't nagbibigay si Asis doon sa kabila. Para sa dalawang matanda. Gising si Tonton, pinadede ko bago ako kumain. Ngayon, inaantok. Dinuduyan-duyan ko. Naiyak. Dinala ni Asis sa labas. Binigay niya kay Ama. Tapos si Asis, masama pakiramdam. Masakit daw ang ulo. Siguro sobrang init sa labas. So, ayun lang yung ating video for today, guys. I-end ko na. Mm. Hindi ko natatapusin yung pag-video ko sa aking pagkain. Lang tagal ko lang hindi nagmukbang, no? Tagal na namin hindi nagmukbang. Simula ng anak ko. Kaya tonton, wala nang mukbang-mukbang video. <laughs> Wala kasi tayong magluto-luto ba? Magluluto na lang, simpleng ulam na lang, paggulay-gulay pa. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching. Sa lahat pala ng nag-greet ng six months ni Tonton, thank you, thank you so much, guys. Thank you, thank you. So, see you, in our, see you again in our next vlog. Bye, everyone, and God bless us all.